Salamat, Attorney Reg. Hinangaan ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines ang ginawang pagkilala ng U N T V sa kabayanihan ng mga pulis at sundalo sa pamamagitan ng Songs for Heroes concert kagabi. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Isang karangalan para sa mga pulis at sundalong dumalo sa Songs for Heroes concert ang makitang marami sa kanilang kababayan ang sumusuporta at nananalangin para sa kanila. Ang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines hanga sa U N T V sa adbokasiyang mapagbuklod ang P N P, A F P at mga mamamayan pagkatapos ng pangyayari noong January twenty-five para sa benefit concert na ito.
Malaking uh, pampapalakas ng loob ito kasi uh, malalaman ng mga sundalo natin na at saka mga S A F Commandos na marami palang nagmamahal sa kanila at uh, nag, nananalangin na maging maayos yung kanilang katayuan habang pinaglalaban yung ating uh, bayan.
Nasaksihan ng mga pulis at militar na dumalo sa concert na mas maraming Pilipino ang hangad ding makatulong sa pamahalaan at itaguyod ang kapayapaan.
Nagpapasalamat sila nga na they are maraming tumutulong sa kanila. At nakita nila napakaraming tao kanina. Kaya grabe yung suporta nil, suporta nyo sa P N P, S A F forty-four.
Makaraan ng halos isa at kalahating buwan mula nang mangyari ang madugong insidente sa Mamasapano noong January twenty-five, naramdaman ng mga naulila ng Gallant forty-four ang pagmamalasakit ng maraming Pilipino sa pamamagitan ng Songs for Heroes concert ng U N T V.
And lead us not into temptation, but deliver us from evil.
In behalf of the members of the family of Brave forty-four, ako po ay nagpapasalamat sa inyong suporta.
Pinagtipon at ibinahagi ang talento ng pag-awit upang dumamay at sumuporta sa mga naulila ng Gallant forty-four. Ito ang ginawa ng U N T V sa P N P at A F P Choral at iba pang mga awit na Pilipino na kasama sa concert. Ayon sa P N P at A F P, ang mga tagapagtanggol ng seguridad at tagapagtaguyod ng kapayapaan ng bansa, ang pagmamalasakit ng bawat Pilipino ay sapat na maitutumba sa kahandaan nilang magbuwis ng buhay alang-alang sa kapwa at sa bayan. Rosalie Coz, U N T V News, Worldwide.